Well, may bago ngang Kawhi Leonard dito sa N B A at siya nga ang player ng Wizards na si Bilal Coulibaly. Well, hindi man gayang-gaya niya ang playstyle ni Kawhi Leonard, pero nga mga idol, yung kanyang mga strengths ay parehas kay Kawhi Leonard. Nung pumasok si Kawhi sa N B A ay siya nga mga idol ay defensive monster. At ganun din itong si Bilal Coulibaly. At nakita natin si Kawhi mga idol throughout the years na nag-explode nga ang kanyang offensive game. Talaga namang na-develop niya ito. At itong si Bilal Coulibaly, ganun na din ang kanyang pinakikita sa second year niya pa lamang sa N B A. Parehas nga sila ni Kawhi Leonard ng development. Kaya nga mga idol, binansagan ng mga Wizards fans na he could be the next Kawhi Leonard nga daw. At alam niyo ba, nung rookie year neto ni Bilal ay nag-average lamang siya ng eight point four points per game. Pero mga idol, this season in just five games, abay grabe, tumalon na nga ang kanyang averages to nineteen point four points per game, six point two rebounds and two point six assists per game. At hindi pa yan ang kanyang talagang number one strength sa kanyang paglalaro. Nang dahil ang defensive game neto ni Bilal Coulibaly abay nag-develop din, nag-step up nga from his rookie year. At ngayon mga idol, ang mga kalaban niya ay hinuhold niya lamang sa thirty-seven percent field goal percentage at twenty-four percent naman sa kanilang mga three-pointers. And well, eto nga ang mga plays na ito ang patunay dyan. At sa una nga ay ang easy pass sana ni Trae Young ay basang-basa nga neto ni Bilal Coulibaly. Great defensive awareness. At sa sumunod na play natin, yun na naman mga idol, talagang hindi niya nga inaalis ang kanyang mga mata sa bola. Ginagamit ang kanyang strength, ang kanyang haba, ang kanyang athleticism para nga sa mga defensive play na ganito. At hindi lamang yan mga idol lang dahil pati na rin sa opensa ay humahustle nga rin. Itong si Bilal, put back dunk nga ang kanyang ginawa dyan. At kahit medyo naiwan naman siya dito sa play na ito nang dahil sa screen na ibinigay sa kanya, abay hindi nga basta-bastang susuko itong si Bilal. Sinupalpal niya pa si Trae Young. At yan nga mga idol ay Kawhi Leonard special kung saan talagang hindi ka nga niya susukuan sa depensa. And then dito mga idol, pagdating naman sa passing lane, abay malaking tulong din ang wingspan neto nga ni Bilal, another steal for him. At ito nga mga idol ang kanyang biggest defensive play so far this season ang dahil sa game-winning attempt ni Trae Young ay napigilan nga ng second year player na si Bilal Coulibaly. Itong balak na gawin ni Trae Young, great defense mula nga dito sa young player ng Washington Wizards. Hype nga siya magtapos niyan. At pagdating naman sa opensa mga idol, he is showing flashes of mala Kawhi Leonard mga idol lang dahil alam natin si Kawhi ay mid-range master na rin siya. At ganun din ang parang steps na tinitake ni Bilal Coulibaly para i-improve ang kanyang game. Talagang mid-range shots ang kanyang tinitake, parang mala Kawhi Leonard nga daw talaga. At yan nga mga idol ang ikinatutuwa ng maraming Wizards fans ngayon. Sabi nila akala nga daw nila magiging project itong si Bilal Coulibaly kung saan it would take him years para mag-develop nga ang kanyang game. Pero sa second year niya pa lamang mga idol ay kitang-kita na agad ang kanyang potensyal at napakalaking tulong nga dito sa Wizards. At yan nga mga idol ang dahilan kung bakit siya nabansagan na next Kawhi Leonard dito sa N B A.